Tayo ng tinda-tindahan. Baba. Baba dito.
Oh, suksok mo. Morning, Mami. Mamu, mamu. May order sa kanya siya ngay bumili lang sa paliparan. Babalik ko. Punta ako ng mamaya. Papel mo.
Biyernes ngayon.
May bisita naman sila.
Dito, Martes, Huwebes lang.
Bukas, Zumba.
Hindi ka maano sa pinagsisimula.
Tinext ako. Tinext ako. Sino yan?
May lola ka.
Ay, hindi mo na binawasan. Paano na, okay lang yung nalagarin mo, no? Pakuan mo na lang.
Wala ka lang pako. Wala ka lang pako.
Pako, nakatakbo. Wala mo na lang biliya, biya.
Anong pako?
Pinadaptungan ko dito. Ginawa ni patungan.
Ay, Ate Christy. Hanap-hanap ka ng pako.
May mga pako sa Tikari. Mga bote. Kunin ko.
Papagawa ka na naman, wala akong
Kukunin natin ito. Nilagay.
Ah.
Kuha ka doon ng pako. May na yung bata.
Ay na, kumuha na siya. Wait lang.
Saan siya kumuha?
Kumuha na siya, wait lang.
Sino ba yun? Si Pido?
Pido. Sandali.
Magkano ba yun?
Yan naman nila mamalengke.
Magkano ba yun?
Pang-almusal lang. Yan naman hindi naniningil.
Ah.
Basta may maayos naman.
Ah. Ito na ito. Maaga na si Inday. Si Inday yung hiningi ko isang daan, hindi naman ako mabiyahe. Tuloy ako makuha.
O, tingnan mo ate, ate, ate.
Hindi ako mainit mamaya. Ah, sino kamukha mo? Nanay mo, tatay mo. Gugutom, nagtatamsak. Walang dede?
Meron eh.
Pumasok yung tatlo, ay dalawa.
Si Adel. Mamaya si Batch, mga alas 11.
Nag-ano na lang siya, nag-jeep.
Hindi, may service.
Ano, sino nagbabayad service?
Sila. Tatay niya. Si Adel, pera niya. Sila naman lang sila nagbabayad yun eh. May kanya-kanyang pambayad yan.
Ate Kriste, 20 pesos isang pako ha.
Wala pala.
20 pesos.
Pero hindi no, kukunin.
Isa. Dalawa.
Mahal naman nun.
O, kita mo na. Lagi na magpapagaway walang kami.
Andun no, meron din sa akin na Maghahanda nga ako ng pako. Ay, hindi ako hindi alam saan ko pag tinatapon ko rin.
Huwag mo itatapon kasi. Humihingi ka na lang tapos itatapon mo pa.
Tapos ka na magchampurado. Tapos ka na nag-up. Saan motor mo?
Nandyan si Aling Nida?
Diyan.
Wala pa.
Naririnig ko champurado.
Ganda din yung paminsan-minsan maglakad din.
Dating ko nga.
Puro
Kung sinanyo sila.
Hindi ka na mag-am, tapos ka na nagchampurado. Ha?
Hindi pa.
Ang nalagaan ko na.
Sinampal lang pala.
Ganun din naman, buti nga dyan, walking distance lang. Itong makuang, bang, nandyan na. Eh sa Makati pa ako, pamasahe, balikan.
Apay, awan da aircon dita.
Eh, oo, dito na lahat. Pareho ding pera yan.
Kinabalon!
Dali, dali. La, di.
Lalalala.
Ay, akin na balon.
Pala-pala? No, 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 no. Kay Mikian ba yan? Balik kasi kay Siyang balon yan. Hindi akin yan. Hiram lang yan.
Alam yan?
Oh, hiram lang. Kay Sian yan eh. Sa'yo yan eh.
Akin yan sa akin.
Aba, papagandahin lalo ni Christy yung kanyang small grocery.
Mayamato.
Hello, bebe. Bebe, bebe, bebe. May motor. Tabi, tabi, tabi. Tabi, tumabi lahat. Pinaano niya. Pero malakas yun. Ba't diyan ka? May balon ka, tapos akyat ka dyan. Hindi pwede.
Tricycle namin yan.
Oo, inyo yan talaga.
Alauna, madaling araw na nagpa Cavite.
Kung gusto mo si Earl mag-akyat eh.
Huwag papaupuin yan.
Cavite.
Lagari na.
Ganon,
Hindi man yan uupuan.
Sabi mo lang.
Saan saan?
Tubo. Testing lang.
Bunso.
Sakto ang puta.
Mamaya, bibili tayo ng marami diyang balon na yan. May red, may blue, may white, may yellow.
Nilagyan natin muna.
Pangalan ng ano.
Lahat ng kulay meron. White, red, yellow.
Meron sa ibang bansa. Ay, hindi. 62 na ako, 64 na ako. Dati ko na 2 years ang labas namin.
Pag nilagyan ko sa gitna. Parang pag nilagyan ko sa gitna.
Oh. Hindi. Dati na kami, di ba nagpa-upgrade kami agad?
Ah, yung recliner?
Nilin? Oo.
Eh, di ba yung anak ni Tita, doon din sa
Si Gabriel.
Ay, saan na?
May-ari din si ano. Sasakyan ni Mike yan.
O, ay, saan na siya ngayon?
Doon sa ano, yung model ya.
Araw-araw punta na daw pati, bakit hindi mo pera?
Oo, galing siguro sa territory lang.
Kailan? Kailan? Ate, tagal pa eh. 18, araw-araw daw ng Cavite.
Promise ko! Ang ganda niya na!
Yan yung
Ano yun?
Maganda.
Itin, bigyan na kita. Wala na akong problema sa'yo.
Sa government yun.
Ayoko na ng balik-balik.
Nangungutang ka sa Bombay, siyempre mabalik-balikan ka niyan.
Eh, na delay di ba ako ng 2 months?
Oo nga eh. Oo.
Tapos na sana.
Kasi
Kasama ng exam kasi.
ano kinuha niya?
Salve, hindi ko na alam kung kanino pa may utang.
Meron pa naman, pero kunti na lang. Tapos na yun.
May tawag doon.
Wala siyang utang sa iba.
Yan.
Yung puhunan niya tapos na yun.
Oo.
Hmm?
Bali, ano na lang yung dala, ano, yung aming foreign exchange. Yeah! Ganda steamer mo.
Ayun.
Ate Christine, may dumaan sa dyan, galing bukid.
Ha? Yeah, ganda niya, no?
Pamasko na.
Ganda pala yun, steamer.
Ah, Christmas light.
Ha?
Hindi,
Saan?
Si ate niya.
ay, dating dami Joshua.
Ha?
Dami Ano, paninda.
Sino may Christmas light? Kano?
Maganda na yung ganyan kaysa sa ano.
Oo, baka madami.
Sabi, Pia, kailan? Kasi ito na sa Ikin, pagpunta ko sa'yo. Hindi ko naman babayaran. Wala talaga ako pera. Nagkaroon pa akong problema eh. Kaya tayo.
Bukas nga.
Kasi dinig ko nga.
Hindi, sinabi mo yung sa akin ngayon.
Ngayon, ay oo nga pala.
Huwag kasama doon eh.
Tagal naman nila mamalengke, mag-New Year pa.
Wala na yung pagpasok ng supermarket kasi wala na yung
New Year. Ah, hindi na
noon.
wala na siya.
Kuya, uwi ka?
Di nagmina, di
Dalawa lang. Kami ako na ito patulugin para mapag-antok. Hindi.
Ilan minute.
Ay, hindi.
Parang ang pag-bike na lang.
Tama yung ganyan. Alam mo bakit? Para hindi malapad na ganyan. Para hindi matulugan.
Ma?
Matulugan.
Oo. Tsaka hindi matutulugan yun.
Diyos ko naman. Ang sabi sa iyo.
Hindi ko man tatanggalin yung stand.
Bagay, wala na tumutulog dito. Patay na.
Bawal din ah.
Sino ba natutulog dati dito pag lagi?
Ah, oo.
Pag mahirap ang ano, tinutulugan. Hindi mo marunong gumawa.
Tsaka pangit tinutulugan yung tindahan na umaga. Pangit yung tinutulugan yung tindahan. Wait ka lang, te, ah.
Hindi ba? Tama dito nun. Kapag mo yan, parang malnourished.
Di naman, ang ganda naman. Ang malnourished, ano?
Parang walang lamang kalaman-laman.
Meron naman. Ito, matibay. At naupo na to eh.
Salbi hanggat nadidi.
May gatas yan.
Eh, salbi hanggat nadidi ang anak.
Mas maganda ang katawan ng bata kung dahil pa sa nanay.
Hindi yun, kahit kailan hindi yun nag ano,
Yes.
nag, ano ay,
Daldal na yan. Nasigaw na yan. Tay, teka lang to.
Walang maalmusal.
Inaano ko na sa... Inaano ko ito dyan, stand ko.
Saan mo napa-injection si nanay mo? Saan mo napa-inject?
Sa ABC na lang. Kaysa magdaska ako, pila pa ako. Ang oras ko.
Ay, sa sikaso ka pa agad doon. Diyan.
Kaya punta kang daska, abuti ka pa ng hapon daw.
Libre nga, pero tiis ka.
Hindi ka pa ma-assist. Kaya ayoko, nangingi ako sa anak ko.
Pagod ka. Oo naman.
Tsaka yung oras ko, at least dito na kami. Dahan-dahan ako makakilos sa
Magkano ang unang inject?
2K. Apat. Eh, walang pera.
Apat na beses, 2K?
Apat, oo.
Ay, di mura.
Hindi, apat na piraso, 2K.
Hindi, apat na, ilang inject?
Sa una injection, apat. Eh, walang pera. Tag 1K lang. Dalawa lang binigay. Babalik pa ako bukas.
Ba't parang ang
Ay, oo. Ay, talaga, ABC yan eh.
Sila,
Kasi yung apo ko nung ano, sasara na sila
Walang tinapay na eh.
3 araw daw.
Uy, pengi mo, Nay! Alis kayo?
Oo.
Pengi, ah?
Wala nang tinapay.
Ah? Monay?
Buns lang.
Buns nga! Pengi mo na isa. Magugutom to si nanay. Ay, kuha ka tinapay doon. Wala kang merienda mamaya. Bigyan mamaya ko na pagdating mo.
Ha?
Pengi mo na mamaya na babayaran.
Ay, alis na kami ngayon eh.
Oo nga, ibigyan mo muna ng buns.
Ha?
O mamaya na, oh, wala makagalaw. Sabi mo kay ano, yan. Alam na ni ano yan.
Aba, saka kung pabalik namin? Saka kung pabalik.
Oo. Hindi ako alis.
Grabe naman tao mo.
Ayan. Bang.
Isang buns mo na pengi.
Bang.
Nanay.
Pwede daw mo si nanay, Si Pan.
Anong palaman mo, Nay?
Si Pipili.
Grabe yung tao mo.
Alam naman eh.
Parang hindi babayaran.
Hindi naman siya may-ari.
Di ba ito, wala na. Ban? Ako muna sa
O, bigyan mo muna ako kay akala ko hindi ka aalis.
Isang buns na maliit.
Uy, uwi ka na dun. May mumo. Dali na, may sakyan oh. Huwag ka muna rito, Nay.